Mamaya, Bi, magkakaroon ako ng 90 pesos, Bi, oh. Bi, oh.
Sino ba naman di matatakam na kumain sa computer shop ni Kuya Mario ng Pansit Canton? Oo guys, tama kayo. Yan kasi ang request ng mga players ko.
Yun guys, yung magpapaluto ng pancit canton. Ito, pancit canton. Lutuin na natin. Ay, pakulo na.
Mga players ko, tamad na umuwi ng bahay. Gusto nila yung pagkain isi-serve na lang sa kanila. Ginaya ko na rin yung isang vlogger na gumagawa nito. At abay mabenta pala. Lalo nga daw kung si Kuya Mario ang magsiserve nito, talagang takam na takam na sila. Ito kasi yung best recipe ko ang magluto ng pansit canton. Mas masarap maglaro sa computer shop ni Kuya Mario. At mas masarap kapag kumakain ka pa dito. Parang nagugutom tuloy ako habang niluluto ko to. Minsan kasi nakakaramdam sila ng gutom kapag patuloy ang paglalaro nila. At may isa palang natatakam habang niluluto ko to.
Magkano yung junk ganyan ko?
Ganito? 25.
25 lang, Bi, oh. Mamaya, Bi, magkakaroon ako ng 90 pesos, Bi, oh. Bi, oh.
Hahaha, 90 pesos talaga. Baka mamaya hindi mo na yun maubos, ate. At gabi na, wala tayong players ngayon. Kaya ang gagawin natin, magagawa muna tayo ng orders natin. Ngayon kasi umuwi na si Mrs. sa bahay, kaya ako muna gumagawa ng ibang orders namin. And then siya naman ang kumakausap sa online. Ganun talaga, dapat nagtutulungan. Bawal yung tatamad-tamad.
Ngayon walang tao. Kailangan natin magtrabaho kasi para may pandagdag tayo sa kita guys. Happy birthday dun sa kabila kasi may birthday dun sa kabila guys. At syempre, happy birthday sa inyo dyan. May birthday yan dyan guys. Ito, magkagagawa ko ng keychain. Tapos kakalaikat ko pa kasi. Diba?
Kunwari pa ako yan guys, pero gusto ko talaga manghingi ng pansit dyan sa kapitbahay. Kung sino man may birthday dyan, sana magdala. Magdadala talaga ng pagpapala kapag ang tao ay masipag. Sipag at sakripisyo talaga para ikay umasenso sa buhay. Marami ng tao na ginawa nila ang ganitong sistema sa buhay kaya sila umangat sa buhay. Wala pa ako sa posisyon para magsalita ng mga bagay na to. Hindi ko man maramdaman o makita ang pag-asensong pinapangarap ko, hindi pa rin ako susuko. Lahat tayo may kanya-kanyang galing at talino. Gamitin natin ito upang maging gabay sa ating pag-asenso. Kahit marami na akong pagod at hirap, okay lang yan kasi alam ko naman ang kalalabasan ng paghihirap ko. Dapat masaya ka sa buhay mo at mahal mo ang ginagawa mo para maraming mga positibong bagay ang pumasok sa buhay mo. Kahit maraming problema o bigat sa buhay, isipin mo lang may taong nasa itaas na handang gumabay at umagapay. Tandaan mo na lahat ng skills ay nagsimula lamang sa pagpapractice. Nag-aral, natuto at pinerpekto. Ganon din naman ako, nagsimula sa wala. Kaya inaral ko, pinag-aralan ko lahat ng bagay na yan. Pagod, puyat at pagtitiis para lamang matuto. Search-search lang sa Google o YouTube, dyan ang diskarte ko. Kapag ka nakakapanood kasi ako ng mayayamang tao o yung umaasenso, ayokong nagsasana all. Gusto ko ako rin. Sana all, sana all, sana all.
Hindi ba pwedeng tayo din naman ang umasenso? Kaya ikaw na nanonood dito, hindi ko sinasabing gayahin mo ako. Gayahin mo yung mga diskarte ng mga mayayamang tao. Siyempre, yung hindi nanlalamang kasi masama yun, di ba? O siya, dito na lang for today's video. Marami pong salamat sa panonood nyo. At sana nakapagbigay ako ng inspirasyon sa buhay nyo. Kahit wala pa tayo sa pinapangarap natin, tuloy lang tayo. Siya nga pala, sana huwag nyo kalimutang mag-like at mag-follow sa page ko. Idagdag nyo na rin ang pag-share nito para maraming ma-inspire sa video ko. Thank you, maraming salamat.